Hoy! Magdasal ka na! Katapusan mo na ngayon! Ah! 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 Ah!
Pare! Hoy! Sir, di ba ako kalaban?
Sir, ano nangyari? Sir, ligtas na yung mga hostage?
Ah, ah okay na. Ah, okay na.
Ang galing niya talaga. Hayop. Idol.
Warrior na Igorot. Eh ano? Mga warrior din naman tayo ah. Igorot na naman? Baka palpak na naman yan.
Di naman. Mukha naman may mga sense kausap yung mga yan eh.
Mga kaibigan, mga kaisang lahi, mga kapwa Pilipino, meron ba kayong nakita isang grupong pinamumunuan ng isang lalaking matangkad? Mahaba ang buhok, hindi maputi, pero hindi ganong kaitim. Eh, may, may forma. Kung tawagin siya sa buong Baguio, Ben!
Benar!
Hoy! Pakawalan nyo kami! Di naman kami kalaban eh! Matagal pa mahal na araw, ba't pinako nyo na kami?
Hoy, alam ko, tatlo lang pinako sa Kalbaryo! Siyam kami rito! Ibabahan nyo kami!
Ubus ang lahi natin ngayon.
Ubus din ang dugo natin!
Ano ubus ang lahi? Ubus ang dugo! Ubus tayo siyam ngayon!
Apache, balik mo baril ko! Tinakas ko lang yung sa airpod ko eh!
Ito ang totoo na sa atin ngayon!
Uy! Mukhang may biyag si Sayam ah. Tara, ayusin natin.
Pakawalan niyo kami! Pakawalan niyo kami!
Sayem, tatlong buwan na kami nagtitraining dito. Siguro kilalang kilala mo na kami. Kaya kung pwede sana, pakipakawalan mo na itong mga to. Mukha naman sila mababait na tao eh.
Kailan iti kita tayo, han nga kalaban dagitoy.
Ah, oh, gagayam. Baka hindi nga naman yung mga taong yan ang kalaban ni Ben. Mukhang mababait naman eh. Pakawalan na natin. Tutal, ginagarantihan naman ni Tinyente.
Salamat, Sayem. Maging aral sa inyo yan. Dahil mahirap sumabak sa isang labanan ng walang armas. Kaya mabuti pa umuwi na kayo. Dahil delikado rito, baka may mas masama pang mangyari sa inyo.
Salamat, sir, ah.
Utang namin sa'yo ang aming buhay.
Sir, salamat po. Magkita-kita po tayo uli.
Pasok! Dapa kayo! Dapa!
Naku, wag po!
Sino nakakaalam ng bolt? Buksan mo! Bantayan mo! Dapa!
Awa ko kayo sa amin.
Dapa lahat!
Alam yun ah. Tabi! Tabi!
Tara!
Takbo na tayo! Takbo!
Takbo!
Takbo na, dali!
Hoy! Tigil! Bilisan mo! Dali!
Doon! Doon! Doon lang! Doon! Papalag! Huwag kayo magulo! Patayin namin kayo!
Bilisan mo!
Tara! Takbo! Dali! Dali! Tabi! Tabi!
Yan!
Tabi! Tabi! Oh! Tabi! Oh! Tabi! Tabi!
Ano ba?
Hoy! Hoy! Ano kaya to?
Oh! Kasama ka nila, ha?
Oh! Sir Chocolate, hindi akin yan! Yung, yung kariton akin, pero yung bag hindi akin yan!
Oo, lumang tutugin na yan. Alam namin yan.
Sir, sir! Sir, bumibili ako ng bag, pero hindi ganyan.
Sumama ka na! Sige, bibirahin kita eh.
Oh!